Golden Heart Award goes to Emmanuel G. Digit.
Bekis Emmanuel G. Mendoza John Rafi A. Tumaru Angelo P. Baga Aldea Jane B. Bagorio Juliana Sofia M.
Harap ito, be. Ma, dito, ma.
Bona King.
Bunso, smile. Smile. Smile.
Golden Heart Award goes to Emmanuel G. Digit. Zion R. Consuelo. Awesome Artist Award goes to Madeline R. Calixto. Another Awesome Artist Award goes to Eleanor R. Diego. Best Singing Voice is awarded to Eleanor R. Diego. And Sunshine Award goes to Angelo P. Camaro.
Oh, Coke float.
Meron palang kutsara, kuya.
Oh, mayroon. Saan ka ba pumunta? Kala ko kinuha mo yung ibang order.
Hindi, sabi ni kuya na kuha ka ng...
Ay, mga ka-wonder, mag-grocery na kami. Punta muna kami sa grocery.
Wait lang ako sa labas.
Ay, mga ka-wonder kasi di ba, pinangako ko na mag-grocery kami kay Bunso. O, mag-grocery. Kasi dahil daw graduation niya, kaya mag-grocery kami. Uwi na tayo, Jo. Okay, biscuit lang. Kunti lang yung candy, opo?
Opo.
Opo. Mga ka-wonder kasi kumukuha tayo ng pansit canton. Yung mga kasama ko, hindi ko na alam kung saan sila nagpupunta. Ay, mga ka-wonder kasi tapos na tayong mag-grocery. Asa na si Wonder Daddy kasi siya ang magbabayad nito.
Maghanap na tayo kung saan tayo pipila. Ah, dito tayo. Dito tayo.
Sabi mo magtipid tayo.
Ha?
Magtipid.
Oo nga, magtipid tayo. Eh, sabi mo, riregaluhan mo yung anak mo na nag-graduate.
Oo nga, sabi ko nga yun.
O, sa kanya to. Pili niya to.
Pili niya lahat yan?
O, pili niya lahat yan. Tingnan mo, puro chichirya. <laughs> Puro mga pagkain.
Grabe naman. Oh, may biskwit oh. Okay, Wonder Kasambahay yan.
Oo.
Okay, Wonder Kasambahay yan, oh. Sana all nag-grocery.
Wow, sana all.
Hindi pwede sa'yo yan, anak.
Uy, Joe, bakit walang asukal?
Hindi na pwedeng magkasukal, kuya.
Ha?
Ah, hindi nila inasa. Pero sa bagay, pwede rin.
Pwede rin, mas okay din.
Oo, mas safe.
Kasi laki ng diabetes, kuya. <laughs>
Oh.
Ay, ibig sabihin, pag naggatas sila, walang asukal.
<laughs> Mas safe sila.
Wala.
Nako. Oh. Anong masasabi mo?
Be, paano ko to?
Balik mo yan.
Ibalik mo daw yan. <laughs>
Konti-konti lang, ganun lang oh.
Oh.
Okay lang, konti lang ganun oh.
Okay lang daw? Hindi daw. Oh.
Konti lang, bunso. Ganun lang oh. Okay lang. Okay lang daw.
Okay lang daw? Okay lang daw. Hindi naman yan alak-nak yan. Hindi nakakalasing yan.
Wine shot.
Alam daw niya.
Sabi ko.
<laughs> Be, ang galing ko na talagang mag-budget.
Kaya nga, believe na.
Kailangan may bonus ako. Hindi siya umabot ng 10,000.
Ha? Oh. Ay, kulang pa pala to.
Oh, di ba?
Galing mo talaga, Bi, ha? Believe na ako sa'yo.
Oo, syempre.
Galing mo, ha?
Eh, sabi mo pag hindi umabot ng 10,000, may bonus ako na 5,000.
Ha? Lugi pa ako dun, ah.
<laughs> Kaya mga ka-wonder. Pero yan kasi, hindi yan naabot ng 1 month. <laughs> Iba pa yung bili-bili sa palengke. <laughs>
Ganun talaga.
Ayan si Wonder Kasambahay Vlog. Sana all.